Hinango na, hinango na, hinango na, hinango na. Sumandok na, sumandok na, sumandok na, sumandok na.
Sasandok na.
Titikman na yung dahon ng bahukok. Ang sarap, ang sarap, ang sarap. Ooh. Ihaw na rin po yung isa. Ang gagawin po pala namin, iihaw parehas, tapos saka isisigang sa dahon ng bahukok. Okay na yan. Maano lang naman eh, magkaroon lang ng smoke flavor para masarap ang sinigang eh, di ba? Yan. Inihaw lang ng bahagya. Alisin natin hasang. Kasi sisigang po namin. Medyo inihaw lang po namin ng konti.
Para magkaroon siya ng flavor na smoky flavor.
Oo, tigas yan. Ayun, alis po yung hasang. Eh.
Sarap yan.
Ayusin mo na da. Masarap dapat ah. Mukhang masarap na. Sarap yan, tol. Nakatikim ka na niyan, tanige. May smoky flavor lang ko konti. Ayan, nilagay ni Nicole oh.
Lagyan na natin.
Ano kaya <laughs> lasa niya? Bernard style. Sige Miko, lahat sama mo na. Oh. <laughs> Ha?
Pusit ata yan.
Hindi ko alam kung ano yan. Ayun po yung pangasim namin, dahon ng bahukok. Lagyan nyo asin. Lagyan ni Miko ng asin. Yeah, parang ano ah, paano yung gano'n? Oh, <laughs> si Kuya Adventure po. Ayan. Ah, kasya na ba yan? Lagyan mo tubig, Nicole. Dagdagan pa kaya? Kulang pa siguro. Oh, ang sarap siguro. Tay, sarap yan. Tanige. Oo. Isa raw sa pinakamahal na isda dito sa atin. Hindi lang yata sa atin. Ngayon lang ako makakatikim. Ang ginawa kasi namin, alanganing iihaw pala dahil malaki. Kaya sinigang na lang namin sa dahon ng bahukok. Dahon lang ng bahukok at asin. Walang kahit anong rekado. Sibuyas, meron. Lagyan man lang natin. Hindi, may sibuyas ako.
Okay na yun dito?
Sige pa. Malaki yan eh. O, tapos salang, salang. Sino magsasalang? O. Salang.
Dagdagan natin asin.
Oo. Sige. Sarap niyan. Okay na yan. Sige, tol.
Apakan. Ano kaya lasa niyan? Ano kaya lasa niyan, Bernard? <laughs> Ikaw nagluto niyan, ha?
Hindi ko pa natikman.
Ah. Ayan. Oh, di ba? Tapos, syempre, tatakpan natin. Nasa yung takip. Tapos, lalagyan na rin namin ng sibuyas. Tapos, abangan nyo na lang yung Oo, <laughs> kung ano lasa.
Finish product. Sarap yan.
Tikman natin yan. Kahit merong gumagalaw-galaw kanina.
<laughs> Kaya nga, biglang gumalaw.
<laughs> Hindi ko alam, baka ipagkain talaga niya yun. Ayun, oh.
Kaya linta ng dagat yun.
Oh, malay mo may ganun, no? Sibuyas. Pahabol, sibuyas.
Oh, lemon.
Ba, may lemon pa. Wala na, wag nang betchin yan. Tapos sili. Palagay na dyan sili. May sili rin yan, no? Tingnan nyo.
Yan.
Oh.
Sarap niyan.
Oh, takpan natin. Tapos antayin natin maluto. Tapos yan, kainan na. Wow! Oh, wow! Ba, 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 ba. <laughs> Ayun po, kulong-kulo na. Nicole, tikman natin. Siyempre, titikman natin yan. Agay. Yung laman, masarap. Mainit. Ay, ang laki! Hindi, kuha ka lang ng konti. Yan. Yan, yan. Yan, yan! May sili. Wow! Tapos sa kasabaw. Yan po yung pinasiman na tanige sa dahon ng bahukok. O, tikman natin lahat, ha. O, game, game. Diyan. Okay na yan.
Ito natin to. Sarap to eh.
Alin yan. Yan. O, patikim nga.
Oh, napakainit.
Iano mo nga konti. Ayun, oh. Tikman natin.
Sige, ikaw, tikman mo.
Oh, Nad, tikman mo. Ang sarap pala talaga. Masarap, no? Masarap. Masarap, Nicole, masarap.
Sarap, tikman mo dito.
Iba yung lasa, malinamnam. Ito, masarap, oh.
Yan ang masarap yan.
Ay! Ang sarap! Uy! Tikman nyo lang, tikman lang. Ulam niyan, eh. Ay, grabe.
Grabe oh.
Tingnan. Ha? Oh! Tikman nyo. Makatang! Bahala kayo. Ang sarap, eh.
Sili ah,
Oh. Tikman mo, tikman mo. Kamaya.
Sarap. Ang sarap, no? Tikman mo lang, tikman mo lang. Saka mo sabihin na hindi masarap. Tikman mo. <laughs> Isang kaldero naman yan. Nard, kumain na yung mga kababaihan doon. Pakainin mo sila. Kaya baka umabot yung ulan, baka umulan. Hindi kami makababa. Bahala na kayo. Oh, bigyan mo na lang. Yung mga isda naman na maliliit, pangulam mo na lang sa gabi. Pero masarap po talaga. First time ko nakatikim ng tanigi. Gusto ko sana mag-uwi, wala namang <laughs> kaldero, wag na. Isipin nyo, kaya pala siya mahal. Alam ko na ngayon. Kaya pala napakamahal ng isdang to. Ang sarap pala talaga. Tapos ang sarap pa ng bawkok, no? Hanguin nyo na, aba. Sayang yung sabaw. Sayang ang sabaw. <laughs> Tinira ko yung sabaw eh. <laughs> Masarap talaga.
Sarap kumigop ng sabaw.
Sarap eh, no?
Ihango muna dito.
<laughs> Di ba? Gusto nila yung dinala natin na tanigi. Gustong gusto ni tatay yan. Si tatay nandun pa sa baba eh. Pagdating nun, gustong gusto niya yan. Hinanguna, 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 hinanguna. Sumandok na, sumandok na, sumandok na, sumandok na.
Sasandok na, sasandok.
Titikman na yung dahon ng bahukok. Ang sarap, ang sarap, ang sarap. Ooh. Yung bandang ulo, masarap. Yan, oh. Yan. Sige, kuha lang tayo ng konti. Ayun, yun, masarap yan, oh. Yan, oh. Yan, yun nasa loob. Yan, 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 yan. Yan.
Ayun oh.
Ay, ang sarap, oh. Oh, sabaw, sabaw. Hindi napigilan ni Nicole, eh. Wala na, pipigaan mo ng sili yan, Nicole, oh. Ay, sili, oh.
Kuha tayo sili ito.
Ah, masarap pala talaga ang tanigi. Ang sarap, Nay. Nay, nakatim ka na ba niyan, Nay? Ay, tikman mo. Ang sarap. Kaya pala mahal na, mahal yung tanigi, napakasarap. Hindi, Nay. Wala tayong lalagyan eh. Si Nanay gusto mag-sharon po, yun oh. <laughs>
Uy, ayan oh, masarap dito.
Ay. Oo nga.
Ito, masarap.
Patikim, patikim. Ito oh. Oh. Ha.
Yan, masarap yan.
Ano ba to?
Atay niya ata yun, di ba atay niya?
Wala ako. Baka gusto nyo rin eh. Oh.
Tikman natin.
Stop.
Ang sarap. Sarap, no? Perfect, no?
Perfection.
Ang gagawin natin ngayon, dahil kulang yan, bibili pa tayo ng isa niyan pagka ano, tanigi ulit.
Tanigi ulit. Ito dito, oh, sa tiyan to.
Ulit-ulitin ko yung tanigi. Sarap.
Yan, tiyan yan. Sarap niyan. Ayan na, no? Tipan mo na rin.
Grabe, oh. Ay, ang laki, oh. Ay, mga tip. Oh, lalaki. Sabaw, sabaw. Sarap talaga, no? First time namin nakatikim ng tanigi. Kahit itong mga bata na to, ngayon lang din nakatikim yan. Pero ano, masarap talaga. Masarap. Nay, masarap talaga. <laughs> Gusto mong tikman, Nay? Ang sarap kasi. Lalakas ng anghang. Si nanay gusto lang tikman. Kaya matikman mo yung sabaw, Nay. Mm. Dalawa. Masarap talaga. Oh. <laughs> Tingnan natin si nanay kung
Sarap dito.
kakainin niya. Kung iuwi. Mm. <laughs> Kasi nahuli ko na CCTV. <laughs> Mm.
Nag-ano ba? Sumusubo din.
Masarap pala talaga ang tanigue. Mas gusto ko siya sa ibang isda.
Grabe. Ako din.
Sarap, no? Iba yung style ng laman niya, no?
Sarap, grabe.
Mm. Hindi siya... Sige, sige. Busog na ako eh. Hindi siya malabo. Mm. Masarap din yung dahon niya. Mm. Kung kayo bibili ng isda, bumili na kayong tanigue. Promise, masarap. Ulan na, oh. Ano yung ano.